Ayan na, nahatid na yung yelo mga amigo. At sila ay magre-realize na. Kinulang sila ng yelo, marami sigurong huli to. Yo, good morning mga amigo. Ayan, nakaalis na kami sa home port mga amigo. At papunta na naman tayo sa ating fishing ground. Time check, alas 8 na oh. Kanina pa kami umalis mga amigo at maulan kanina. At ngayon ulan na naman. Ayan. Laging naulan mga amigo. Ulan tapos biglang init no. Kaya yun, nadali na naman tayo ng sipon at ubo. Right, sa inyong lahat, magandang umaga. At bago mag-umpisa itong vlog na ito mga amigo, pasasalamat muna sa inyong lahat, sa mga solid kong supporters, subscriber, sa mga silent viewers, at higit sa lahat sa ating mahal na Panginoon sa pagbibigay lagi ng malakas sa pangangatawan upang magampanan ang mga gawain sa araw-araw. Right, ready na naman tayo sa ating pamamalakaya dun sa Dagat Pasipiko. Tatakbo na naman ulit kami ng 200 mahigit na milyahe mula dito sa location natin ngayon papunta doon sa ating mga private. Kumuha nga pala kami ng ano kanina amigo ah. Ito mga palapa. Ito. Ito mga palapa. Lalagay namin yan sa mga buya para mapalitan yung mga dating nilalagay no. Kasi yung mga dating nilalagay mga ano yun, mga luma na, kaya baka siguro ngayon bulok na yon, kaya palitan ng bago yan. Ito yung pangatlong laot natin mga amigo no, at sana katulad ng mga nakarang laot ay mas marami yung mahuhuli namin ngayon no, at nang makaparte-parte ulit ang lahat no. So yan.
6.5 hours later.
Yun, hapon na mga amigo. Nandito kami ngayon sa layong 30 nautical miles yung Polillo Island. At merong nanghingi sa amin ng yelo. Ito yung hininga namin ng sigarilyo nung kami pauwi mga amigo. Ngayon nagkasalubong naman kami dito. Sila pauwi habang kami naman ay palaot. Kami naman manghingi ngayon ng ano amigo, pangulam. <laughs> Nandiyan yung yelo nila oh. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sakong yelo. Time check, alas 5:30.
Good morning!
Good morning! <laughs> No? Good morning! Hapon pa nga, good morning kagad ka. Good morning! <laughs> Guya ni muli ba?
Tama-tama yung bigay mo sa akin.
Ah, sakto lang. Ayos lang.
Okay lang.
Ah, sige.
Pag nakahuli ka uli yung bigo, brief naman sa kadamit.
Ano? <laughs> Brief second.
Aba, nabasa ba yun? Nabasa yung bigo, no?
Oh. Ayan sila. Kargado migo, dami itong huli.
Puno na daw Fiber sa una.
Fiber.
Nakakalat, walang kalahati ang
Yan yung hinihinga mo ng sigarilyo, no? Sigarilyo.
Di man na si Dodong.
Dudong burit.
Dili.
Hindi man mo.
Dudong
<laughs>
Hindi na, saka dalawa ka na, dalawa ka
Ay, tuwara, tulingan. Sabaw ni Ugma. Kini. Ayan, pamaon natin mamaya.
Hindi pa nahuli yung big eye, migo.
Hindi pa nahuli, no?
Hindi nahuli yung big eye.
Hindi nahuli.
Tulingan. Tulingan ang nahuli.
Ay, ah, laki ng gaya ko ba?
<laughs>
Maliit pa lang tulingan.
Sinahuli lang yung huli natin, migo.
Sinahuli na, no?
Yung sinahuli.
<laughs> Hindi, pero big eye man yun.
<laughs> Yung binigay. Yung big eye yun. Ay, logo pala tayo.
Big eye. <laughs>
Tapos may yelo pa. Kinilaw, kinilaw. Ano eh?
Hindi, sabaw yan bukas, maga. <laughs> Sabaw yan. <laughs>
May malunggay.
Oh, malunggay, no? Ay, silaw, kargado. Binigyan na kami ng pangulam mga amigo. Bukas, lulutuin natin yan. Turno natin.
Sako, sako, sako.
Ilang bloke lang, Loy? Dalawa.
Sige, basta ubusin na ito. Ubusin na ito!
Ah, ubusin na pala yan, oh.
Dito, tapat.
Sabi niya, migo, dalawa, tapos paubos na pala.
<laughs> Magulo yan eh, magulo.
Pa. Pa.
Magulo pa yan sa bulbul ko eh.
Isa pa, isa. Isang sako.
Ah, isa lang pala, Loy. Isa na lang.
Ito pa, oh.
Ubusin ba yan?
Hindi ba? Hindi ka tumupad sa usapang walong sako ah.
<laughs> Loy, yung sili, Loy, ha? Yung sili, oh.
Loy, mabulok lang yan, Loy. Ilabas mo, Loy.
Sobra na, Loy.
Wala tayong Ricardo, Loy.
Sobra na, ubusin na daw ito. Ubusin na dito. Ayaw sa pamain.
<laughs>
Ito na lang, oh.
Ayan na lang, oh, pamain, oh.
Oh, yan naman pa yan isa.
Hindi nga daw ito, ay.
Sige, sige, sige.
Ah, gusto talaga masunod niya.
<laughs>
Ubusin na ito.
Eh, sige,
Ubusin na talaga daw. Hindi na tayo manalo dyan.
hindi tayo manalo dyan.
<laughs>
Manalo dyan, yan ang bida eh.
Ikaw manalo kay out coverage area eh lagi.
Loy, ang sili, Loy.
Yung sili, Loy, masira yan dyan, Loy.
Oo, huwag na yun. Huwag na yun daw.
Uy, gagamitin ko yan bukas.
Ako talaga to.
Sayang yan, oh, 4 na piraso, sayang.
Sili ba? Mabulok, mabulok.
Ilan? Di mabulok lan.
Oo, tanawa oh.
Kunin mo na, Loy. Wala nang paglag, bubukas. Ha? Dubok.
Pastilan. Ayun, oh, ilagay pa nga yung ano sa ilo.
Tira dito!
Hindi, yan ba yung isda, ilagay pa sa ilo, isabay mo lang yan. Wala mang ilo yan, may bulok lang yan. Oh. Sauce!
Sumunod ka na lang, huwag kang sumuway.
<laughs>
Agay, wala na rin siya. Sus, sus, overhead.
Sauce, sauce, sauce.
Ayan na, nahati na yung yelo mga amigo. At sila ay magre-realize na. Kinulang sila ng yelo, marami sigurong huli to. Siguro mga humigit kumulang. Ayan o, parang full starting. Nung paglaot nila, ganyan din yung lutang ngayon oh. Ganyan pa rin oh. Ibig sabihin mga amigo, maraming huli. Sana lang mahal yung presyo ngayon. Katulad ng pagbinta namin, 80. 80 ang kilo ngayon, mga 40.
Isip naman siguro Miss Pablo kay.
<laughs> Maria ba ito niya? Oh.
Kuha pala ko kay mga riba ko mamaya.
Manghilang ka mamayang kuan, tainga. Tainga lang sa akin, tainga.
Tayo nga lang tayo nga.
<laughs> Tay.
Kain man dito pusit kay na dito tayo sa panabi pa eh.
Oh, daplin. Sirok no, sirok.
Ay di ang zero ay
Nariho ko tayo suwa ko ana.
Ala.
Ang bilin atong suwa.
Ala, kalaki.
Gusto mo katawa ang angkong suwa.
<laughs>
Wala kay bahinog ba ha?
Ay, winakuha ka ng tulingan migo, pamain sa pusit.
Maiksi lang.
La, wala andar eh. Agoy, sus, sus.
Hindi, ano yan, sa reais yan.
Kulang yata ang ilo nila ba? Mahina ng isda.
Baba ko dito muna. Pera muna.
Yan. Ibigay na namin yung yelo migo na kailangan nila. Naka-re-ice na sila. Tama lang yung pang-re-ice. Nasa ano?
Ay, manaasin ng daan. Wow.
Oh, sinon.
Ano pa? 40 milyahe pa yung ano?
Sa may torno. Migo, sa'yo bukas, asinin ba?
Ako. Oh.
Sarap yan, isda.
Asinin.
Oh, asinin mo muna.
Ah, sige.
Tinola bukas.
Oh.
Ayaw na ni Burloloy magtorno. Ayaw na ni Burloloy ay.
Dalawa kasama to.
Iniwalayan ka na ni Burloloy ay.
Sobra na duha ka blok ito. Eh, sabi ni Dodong ay. Sabi.
Iniwalayan ka na.
Sobra na. Walo na inay. Ito. Walo kasako na yun. Ay sabi mo ni Burluloy ubusin daw.
Uutang ka lang sa tindahan daw.
Lo. <laughs> Buwang. Wala.
Yan na, di ubos ni Burloloy.
Eh, sabi ni Ginado ubusin na daw ay. Pero utos niya man kanina.
<laughs> Nyaman, nyaman.
Yaman, yaman.
<laughs> La, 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 la. Lo. Tayo na.
Sabi ko ubusin, sabi mo kanina ubusin na.
Galit na si Bruloy ba? <laughs> Ah, nanalo na naman si Bruloy.
Ah, Burloloy.
<laughs> Nipis na.
Maninipis na. Mereka burlotin,
<laughs>
Ay, mga ano na lang makilala, 25 balyos lang.
Wala si Muray na, no? Pare Muray.
Silisan.
Wala si Pare Muray. Linisan natin yung tulingan, migo.
Tuli.
Ating asinan, migo, no?
Taraw.
Asinan, no?
Yes.
Ang mga banat mo ba?
Tinawala bukas, maga.
Yan.
May malunggay pa diyan, oh.
Yan ang gusto ko sa'yo. Malunggay. Ay, salay pa dito. Patay na. Ngilog di ay, over. Ay. Amigo, kinuhaan lang ng pain para mamusit kami mamaya. Itong tira ay ating sabawin bukas. Yan. Oh. Hiwain natin ito, hiwain. La, padlas na. Lala, di munong. Kabuang. Di, asinin ko yan. Para bukas, sabaw ba? Maga. Ito, amigo, ay asinin ko. Babad ko sa asin, tapos bukas ng maaga ay ating lutuin. Uy, wala na mga paon. Mga pagkudaan. Yan. Baba natin. Makakatikim din tayo ng tulingan. Busin natin to kay ito. Labay na yan. Amigo, puro na ano, bawas. <laughs> Yan, oh, bawas na. Oh.
Mahina ng isda law. Pangit daw. Hindi na maganda. Alright. Yun mga amigo, meron kaming ulam bukas na isda. Alright, update tayo bukas mga amigo. Gandang hapon sa inyong lahat. Hugasan ko lang tong aking pangulam bukas oh. Yan, until next video. Salamat sa inyong pagtanaw ug pag-amping mo tanan. Bye bye.